May mga nagko-comment pala sa akin na, "Madam, ang ganda naman ng mic mo, saan mo nabili yan?" Ah, ito palang mic na to ay nabili ng asawa ko sa Dubai. Bago kami umuwi rito sa Pakistan ay nagpabili nga ako sa kanya ng mic at ito nga ang binili niya. Alam nyo ba na muntik pa kami mag-away mag-asawa ng dahil sa mic na ito? Eh kasi naman, oh, pakita ko sa inyo ha, paandarin natin. Oh, dito ang paandaran niya. Hmm, paandarin natin. Ngayon, sabi ko,
The Bluetooth device is ready to pair.
ade, testing, testing, ano? Hello, hello, hello. Ayaw gumana, ayaw gumana. Hello, hello. Hello, hello. De, ganyan ako ng ganyan. Hello, hello, ng hello, hello. Ayaw gumana. Sabi ko, "Papa, hindi mo ba tinesting?" Sabi ko, "Hindi mo ba pinaandar nung binili mo?" Sabi ko, "Sira, oh." Sabi ko, "Karban." Sabi ko, "Ayaw gumana." Tapos, patingin nga, sabi niya. Sabi ng asawa ko, "Ba't nung ando naman tinesting ko naman yan, eh, gumagana," sabi niya. Eh, kinuha ng asawa ko din, nag-hello, hello, hello, hello. Sabi rin ng asawa ko rito, <laughs> hello, hello, sabi rin ng asawa ko. Ayaw nga, siguro siya eh, naguguluhan din kung bakit, ano. Ngayon, ade, kinuha ko, sabi ko, dapat kasi kako sinama mo ko, eh, ang asawa ko naman kasi, hindi ako sinasama kasi hindi siya nakakatawad ng todo-todo pagkasama ako. At saka, pag siya kasi, kalahi niya, ganun. O kaya, bangla, ganun. Medyo alam niyang tawad-tawaran, ganun. Eh, pagkasama ako, ay hindi magpapatawad ng todo-todo yung tindero, ano. Ade ngayon, ade, inaano ko na inaano, dito pala, ayan. <laughs> Dito pala yung ano niya, yung, ito pala speaker. Ayan, ito. Dito pala magsasalita. Ayan. <laughs> Tapos nung tumunog na, sabi ko, "Papa, dito pala." Ay, nagtawanan pa kami. Alam niyo, muntik nang masira pagsasama namin ng dahil dito sa mic, sa totoo lang. Ay, buti na lang talaga, eh, nakapagpigil pa ako ng konti. Malapit na ako mag-super saiyan talaga eh, kasi kinabukasan flight na namin eh, ala akong microphone eh. Paano tayong mambubulaho dito nung wala tayong microphone? Buti na lang talaga, itinuwad kong ganyan. Tapos nung tumunog, ay tuwan-tuwa kami dalawa kasi nga, buo pala. Nabili niya to, sixty yata, sixty dirhams. Ay, hindi ko lang alam. Baka mamaya nag-iimbento ulit asawa ko. <laughs> Baka mamaya ten dirham lang pala. <laughs> Pero sabi niya sa akin nga ay twenty daw. Ay, sixty daw. Baka nga sixty. Kayo na. Ako naman, masyado ako mapanghusga sa asawa talaga. Ayan, testingin pala natin ng... Hindi lang naman dito sa Pakistan ang nabubulaho ko. Pati kayo, bulahuin ko na. Hindi na ako gamit pala ng cellphone na may tunog-tunog. Baka mamaya ma-copyright pa tayo. Ano na lang. Kabud... Ay, ito lang mic at boses ko. O, handa na ba kayo? Ako, maghahanda na, ha? <coughs> Nakabahan na kaya? <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na.
Unti-unting lunurin ang aking nadarama.
O buhos ng ulan, wag nang tumila pa. Paano nga ba mapapawi? Labis na pagdurusa kung wala ng pag-asa. Turuan mo naman ako limutin ka.
O, diba? <laughs> Feel na feel. Ganyan talaga dapat ang pagkanta. Dapat ipipil mo kahit hindi ka feel ng kanta, dapat feelin mo siya. Ganyan ang teknik sa pagkanta. Patayin na natin mga kapanay at baka mamaya hindi niyo pa maawat ako eh. Tuloy-tuloy ko pagkanta. Oh, baka may magtanong. An, madam, anong title ng kinanta mo? Ang ganda. Maganda talaga yung kanta. Ako lang ang hindi talaga maganda. Ang title nun ay Tila Luha. S B nineteen yan. Diyan ko nagustuhan yung S B nineteen sa kanta nila na yan na Tila Luha. Noong ko pa, nung di pa sila sikat na sikat, ay gusto ko na yung S B nineteen. Nag-S B nineteen bigla. <laughs> Oo, diyan nga dahil sa kanta na yan. Ang ganda ng kanta na yan, ano, Tila Luha. O, ayan lang mga kapanay, ang kwentong microphone natin ay, ayan nga, masaya na may away, ayan, na alam mo yung matatangahan ka talaga sa una. <laughs> Pero, ayan, ganyan naman pala siya. Okay naman ito, maganda naman. Eh, naghahanap talaga ako ng mic na yung, alam mo yung pag kumanta ka gaganda ang boses mo, pero ah, mahirap yatang makabili ng ganun. <laughs> Talagang ganyan na lang ang kaya, mga kapanay. O, yun lamang mga kapanay, ha? Maraming maraming salamat sa inyo. Babush!